Hello guys, welcome to my YouTube channel, guys. Ngayon guys, ang content natin guys ay tungkol sa mga benepisyo ng pamamasyal, guys. Wala kang ginagawa guys sa bahay para makaiwas ka sa stress. I-try mo mamasyal guys, kahit sa mga mall. Pamasyal, ikot-ikot, tingin-tingin para hindi ma-stress sa bahay guys. Alam mo guys, yung pamasyal, napakaganda ng benepisyo niyan guys. Kasi ang benepisyo niyan, makaka-relax yung isipan mo. Kasi marami kang makikita. Kaysa yung naka-standby ka lang sa bahay, ma-stress ka. Kaya minsan guys, ako, pag wala akong ginagawa sa bahay, namasyal ako sa mall, patingin-tingin. Kaya kayo rin guys, maganda na benepisyo ng pamasyal guys. Nakakawala ng stress. Pamasyal sa mall guys. Kaya kayo pag wala kayong ginagawa, i-try nyo rin mamasyal guys. Pamasyal sa mga mall. Lalo na yung malalaking mall guys. Yan ang pinakamagandang pasyalan. Kasi marami kang mapupuntahan. Marami kang malilibot. Kasi minsan guys, pag sa bahay ka lang, nakaka-stress. Kasi hindi ka makapaglakad-lakad. Pero pag sa mall ka guys, napakarami mong makikita. Napakaraming makikita ng mga paninda. At pag may pera naman guys, pwede ka rin mamili. Kahit mga houseware lang, mga t-shirt or mga school supply. Ayan guys. Kaya napakaganda yung benepisyo ng pamasyal guys. Kaya minsan try mo rin para hindi ma-stress sa bahay. Pasyal-pasyal guys. Katulad nitong pamamasyal ko sa mall. Try nyo rin pag may time kayo. Kasi isa ito sa pinakamagandang gamot sa stress, ang pamasyal sa mall.
Kasi nakakawala siya ng stress na para yung makikita, lalo na pag may kasama ka. Pero kung sanay ka naman mamasyal mag-isa, pwede rin ikaw lang. Pero yung iba kasi hindi sanay mamasyal mag-isa, gusto niya yung may kasama. May kasamang lalabas. Kasi yung iba hindi sanay lumabas mag-isa. Pero ako, kinasanayan ko palaging lumalabas mag-isa. Kumakain sa mga restaurant, restaurant sa mall. Tapos nag-enjoy para mawala yung stress kaysa yung nakaupo lang sa bahay walang ginagawa. Kaya yun guys, i-try nyo rin pag may time kayo. Napakasarap sa pakiramdam yung pamamasyal. Nare-relax yung utak mo, nare-relax yung mata mo na para mong makikita. Lalo na pag ang pinuntahan mo yung malalaking mga mall. Ayan guys, yung mga tinitingnan ko kung ano-ano. Naparami kong tinitingnan ng mga paninda. Ayan guys, patingin-tingin lang. Pag may magustuhan yung bibilin ko. Kaya kayo guys, try nyo rin. Napakaganda ng benepisyo nito sa ating memory, ang pamasyal. Kaya ito ang napili kong content ngayon sa atin. Content natin sa ating YouTube channel guys. Pasyal-pasyal pag may time para mawala ang stress natin. Kaya guys, naparami mong makikita sa mga mall guys. Ayun guys, kung ano-anong makikita dito na mga houseware or glassware. Ayan guys, kung ano-anong titingnan ko. Patingin-tingin, pag may makursunadahan yun, bibilin ko.
Mahilig rin ako mamili guys. Pag may time ako, ayun, lumalabas. Ayun lang guys ang content natin. Kaya guys, bago matapos ang ating content guys, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakipindot na rin ang notification guys para updated ka sa mga ina-upload kong video guys. At like at pakishare na rin ang ating video guys. Maraming salamat sa mga likers, mga subscribers natin, at mga nagsishare sa ating video at hindi nagsasawa suportahan tayo. Maraming salamat sa inyo lahat. Napakalaking tulong na sa akin yan yung pag-subscribe, like, and share. Ayan guys, so napakarami kong titingnan na mga kung ano-ano guys. Mga coin purse at mga wallet. Kasi mahilig akong tumingin sa mga ganyan guys. Kaya minsan pag may sobra akong pera, binibili ko tapos binibenta ko naman para may sideline naman ako guys. Kahit paano may kita ako. Kasi mahirap din yung patambay-tambay lang guys. Kaya kailangan minsan eh, dumiskarte tayo guys para sa ating kinabukasan. Sa buhay ngayon guys, kailangan ng diskarte para umasinso, makaraos. Ayun guys, napakaraming nakikita guys na mga kung ano-ano sa aking Pacific pinunta na pasyalan guys. Ibang klase ang mamasyal guys kasi ang pinapasyalan ko yung mga mall. Tapos patingin-tingin, pag may makursunadahan ako, ayun, binibili ko at binibenta ko naman sa amin para hindi masayang yung biyahe at kumita ako. Nakapamasyal na ako, kumita pa ako, di ba guys? Diskarte lang yan. Ayun muna guys, maraming salamat at matapos na ating video. Huwag kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel guys. Maraming salamat guys. Thank you very much. Yun lang at ito na tayo. Matatapos na ang ating video. Maraming salamat. Like, share, and comment and subscribe. Thank you very much mga guys. Maraming salamat sa inyo.
pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Bye-bye, mga guys. Thank you, thank you very much. At paki-like and share and subscribe sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much, mga guys. At nandito tayo sa counter at babayaran natin ating mga napili na houseware and glassware at kung ano-ano pa ang ating napili, mga guys. Thank you, thank you very much sa inyo, guys.